Roro!
Ruru. Ruru.
Ang laki na ni Roro. Ang laki na nga ni Roro. Riri! Roro! Jara. Roro!
Ito yung ano, anak niya, ang laki na.
Roro! Roro! Hindi kaya tamang ano. Ang tali pa naman niya yung ano mo. Nag-uusap sila.
Kaya nga, ano.
<laughs> Roro!
Masagot eh, no?
Roro! Come! Roro, come! Yeah, baka biglang ano tumakbo ah.
Ruru. Ruru.
Roro!
Tapos yung kay kuya, tsaka yan, yung anak.
Yan mo lang. Wow!
Pero bali yata, technically, yung kay
Sasagot yan.
Laki na sali.
Kaya nga, laki na. Ang ganda ng ano niya dyan, at bisig niya. Tingnan mo, maskulado. Maskulado.
Kasi ang bilis lumaki, ano?
Yung sa'yo?
No?
Ako naman dyan, pahawak. Roro.
Roro. Dandan lang, ano mo yung ano, kamay mo.
Roro.
Kamay mo.
Bobby, bata pa kasi yan. Ay, ikaw, hawakan mo na yun nandun. Sige, kung gusto mo talaga.
Ay, oh, mukhang matapang yan. Buntis kasi, kaya
Yun nga ata, bossing nga.
Yun na yun.
Oo.
Hawakan mo.
Ano yun, babae rin o lalaki?
Babae.
Ayun na yung sa'yo, kuya. Ba't may sungay?
Yung mama niya.
Ganun talaga yan.
Ikaw nga, babae, may
Ito yung anak niya eh.
Hoy. <laughs> Grabe. Same.
Sobrang liit lang ito dati. Ano, ilang buwan lang, no?
Sa may-ari pa yun.
Hindi, depende sa pag-uusap namin. Depende pa sa pag-uusap.
Ay,
Aba, Sally. Lapitan na pa, Sally.
Ano ba yan? Ano bang balak Diyan, bossing.
Hindi, dandan mo lang. Ay, kahit hindi na muna, ibenta.
Wala, Depende rin talaga eh.
Wala nang problema.
Conforme rin eh.
Lapitan mo pa, Sally.
Sabihin na sa may-ari muna.
Hindi, dandan lang.
Kailangan ng may-ari yung baka. Tapos yung isa kailangan naman ng pera. Depende rin sa pag-uusap.
Good boy.
Ano yan, babae, lalaki?
Lalaki yung kay kuya na yan.
Papoy mo nga si pa
Ito mo, nalayo siya pag
Ha?
train mo nga.
nalapit ako.
Mm.
Hindi na ulit nag-move.
Wala na.
Langaw eh.
Wala ka na rin eh.
Nangangati siya.
Na ano siya nangangati.
Doon ka lang.
Good boy.
Panghi.
Baka maglinis ka pa rito.
Parang lumaki sa'yo pero pumayat kuya ano.
Mm. Dati kasi ano siya, matangkad na ano, mapayat.
Mm-mm.
Matangkad na mapayat. Ngayon parang ano, oh, nagkakalaman na siya.
Kakalaman na eh.
Ay, sorry, sorry. Natabi ko yung langaw mo eh. <laughs> Ah,
Wag, kasi akala niya siya yung inaano mo.
Damo lang kinakain nila eh, no?
oo.
Kaya nga low maintenance lang yun.
Damo lang. Kaya,
Ang laki agad ano.
Galing, no? Nakatali lang na ganyan.
Hmm.
Paano umiinom ng tubig yan?
minsan, kukwentuhan mo.
Dinadalan.
Pinapainom nila, dinadalhan.
Ah, dinadalhan.
Dinadala.
May ino-offer nga na trabaho yung ano, Marco.
Roro.
Haba ng tali na sa'yo.
Mm.
Ay, Mala ano siya, lumalayo siya.
Hawakan mo, Liz. Hawakan mo ba?
Sige lang, kuya.
Bakit?
Ikaw, hawakan mo.
Baby pa naman yan.
Baby pa naman yan eh. Bobby, gusto mo kasi tirahin, Bobby, malaki. Pag sinawag ka talaga nun, ay pa makinig. Tapos nung lalo lumalapit, umatras din. Natakot din siya talaga eh.
Hindi, parang nakakatakot naman kasi talaga yun.
Hindi, kasi pag hindi rin ikaw yung madalas na
Good boy, Roro.
ano.
Parang nangangamuhan din siya.
Oo, nangangamuhan din.
Nag-aano siyang balat niya.
Pero yung ganyang bata pa, nasanay na sa tao, okay naman yan. Yung kasi, galing pa yun sa iba eh.
Ano kaya to? Kalamansi? Ano ba yun? Tayo bunga oh. Ayun oh.
Bayabas.
Hindi kalamansi yan.
Hindi mga bayabas na.
Kalamansi yan.
Kalamansing ligaw.
Ganyan kalaki?
Hmm.
Ay, hindi kinakain.
Good boy.
Hinog na yung iba. Ayan yung mga hilaw.
Kuha tayo.
Good boy. Lumalayo siya pag nalapit yung mukha ko.
Pare to, Roro, dito ka. Dito, dito.
Huwag mo hatakin.
Ay, baka siya.
Huwag siya hatakin.
Pag lalaking ganyan, kuya, ano yun, eh, no? Madalas ba yun kinakatay?
Lalaki.
Binibenta sa ano, market?
Oo. Mm.
Yun na, ano, pag maganda yung lahi, ano, toro, pang ano, pang pastad.
Mm.
Hmm. Hmm?